Hello guys, tara tayo kumain na. Ito po yung ating nilutong ulam. Ginisang sayote tayo. Ayan, nilagyan natin ng konting giniling. Nilagyan natin ng sibuyas mura. Ayan po. Ayan, so napakasarap po niyan, mga guys. Simpleng luto lang po yan. Pero manamis-namis po yung sayote pagka ating iginisa. Ayan. Yan po ang ating ulam ngayon tanghalian. At syempre, nilagyan rin natin ng konting sotanghon yan. Kaso hindi nga makita dahil konti lang. Ayan, guys. So, ano pa inaantay natin? Tayo'y kumain na at ito na, oh. Sarap, guys. Kumakain ba kayo nito, guys? Nag-uulam kayo ng sayote? Ginisa lang, guys. So, ayan, guys. Thank you for watching. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Thank you. Bye-bye. Kain na tayo.